So maghanap kami ng kainan guys since mag alas siyete na. So dumating ako sa airport four, four ano ay three ay five. five twenty ako dumating sa airport. Ngayon, tapos na kami mag-check-in. So ngayon maghanap na kami ng kainan or kapihan. So maghanap kami na yan, cafe. Wow, yan oh, yan, Len Cafe. Baka meron dyan. Marami pa naman dito kayo, di ba? Oh, Mga sarado pang iba. Nilaga. Uy, nilaga yun ah. Ano naman bigat yun? Lumpia. Iring sales lady. Ah, malapit lang pala. Naglalakad lang sana tayo. Oh, bukas na ang ano. Oh. Mercy, mercy. Mercy, mercy. So magkakape muna tayo guys. Pinawisan na ako. Ah, tara, tara. Ano pala dito?
Ako, ayan mga Marahtess, andito na ako sa market ng mga kakanin.
Wow. Wow.
So ayan nga pala mga Marahtess, alam nyo ba na ang mga kakanin dito sa Silay ay napakasarap? Pero hindi lahat natitikman ko. Meron lang akong isang naging paborito dito sa Silay City, Bacolod na kakanin. Ito ay yung tinatawag na Becho Becho or Buchi Buchi dito sa Manila. Sa Becho Becho nila mga Marahtess, yun po talaga ang tinira ko at meron din silang empanada na nagugustuhan ko at inuwi ko talaga dito sa Manila, napakadami. So ito nga pala yung Becho Becho, meron din silang bibingkang maliit, marami din silang mga puto cheese doon. At meron din silang mga suman dito mga Marahtess na napakaliit pero matabang. Dahil instead na latik ang kasama ay bukayo. So bukayo ang kasama ng suman na yan at doon natin isawsaw ang suman. So meron din silang gawa dito sa malagkit na may niyog. Ang tawag nun is baybay. So napakasarap nun mga Marahtess. Pero alam nyo ba, ang mga maruya nila dyan ay iba ang mga maruya natin dito sa Bacolod dahil ang ay sa Manila dahil ang maruya natin dyan ay talagang uh, makikita mo talaga yung saging. Sa kanila mga Marahtess, ayan, dilaw na yan is flat talaga ang kanilang maruya dyan. So ito nga palang becho-becho, ito talaga ang tinira ko mga Marahtess. So ang mama ko at ang kapatid ko, kumuha sila ng siomai, kumuha sila ng suman at bibingka. Pero ako mga Marahtess is becho-becho. So ayan na, tinikman ko na mga Marahtess. Aba, napakasarap naman pala talaga. Malambot at talagang hindi matigas mga Marahtess. Kaya yan, nagustuhan ko. At isa pa nga ay nag-uuwi na talaga ako niyan sa Manila. Sa dami ba naman ng mga kakanin dito mga Marahtess sa paligid ko, meron sa mga harapan ko, sa mga likuran ko, hindi ko na naikot yung video. Nahihirapan akong mamili mga Marahtess na ang kakanin na ano ang bilhin kong mga kakanin kasi pinapili ko na rin yung aking kapatid, ang aking mama at saka yung dalawa kong kasama mga kaibigan. So pinapili ko sila dahil nga sa dami ng kakanin dyan, aba malilito ka talaga mga Marahtess kung ano ang gusto mo dahil kung pwede nga lang tikman lahat, gawin ko. Kaso lang baka naman mabundat na naman ako, nasobra na ako sa balyena mga Marahtess. Nasobraan sa kain na naman ako niyan. So every morning dito kami habang nasa Bacolod ako nagbakasyon. Dito ako every morning nagko-coffee dahil nga bumibili ako ng mga kakanin nila.
So dito mga Marahtess ay magbabayad na pala ako ng mga napili ko at mga napili ng aking mga kasama. So ayan mga Marahtess, let's coffee coffee mix and then eat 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 eat. Ayan, so kain tayo mga Marahtess.
Ayoko na mag-Tagalog, nahirapan ako sa tumang kalisod.
So nagmilo ako. Ito yung ano.
<laughs>
<laughs>
May siomay yung kanya, oh.
Mm-mm.
May mga na mong pagutana ganina ba dito sa kuan, terminal.
Naman yung latik.
Itubag bang kong inilonggo, liingan lang po. Anong salita niyo? Manila ate.
Magpindot oh. Yan, diyan ka magpindot. Nag-video yan tapos diyan ka pindot. Para kuan. Oh, picture lagi na.
Video man mo. Ay sige rin.
Dili, picture lagi na. Oh.
Sira ang yung malaki? Yung ganito?
Di ba may malaki ka doon? Ay, pag, pag, pag kamera lang yan na ano eh, doon yun sa ano.
Ay nga. <laughs> Ah.
Sa kamera. Naingi, naingi pa naman talaga kami.
Kamu na lang ako picture nila lang kumapil kay marituki na kong nawong.
Iana, gani. Iana ka.
Sige na, smile.
Oh, i-timer doon. Oh, i-timer mo dito ba? Uy.
Kadyot lang kamo sa upat.
Mag, magsuroy-suroy sa ko ba? Kay tanawon ako ni mga masasarap dito sa Silay. Anong tawag dito, ate?
Bye-bye.
Bay, ano yung baybayi?
Uman-uman yung English, ah. Banana, pilit na nga ginaling ang gisanglag, tapos may
Baybayi. Hindi, iba kasi doon sa amin sa probinsya. Ano din eh. Hindi ko alam kung ano yung baybayi. Ano baybayi? Saging? Ano?
yung pilit.
Ah, malagkit din tong baybayi. Siya, ay, salamat.
So ayan mga Marahtess, tapos na nga pala kami magkape. So ayan, bumalik na kami dito sa hotel na aking pinag-check-inan at tiningnan na ni Mama yung mga bag na mga bigay-bigay ko sa aking, aking kapatid at sa aking mama at sa tatlo kong kapatid, binigyan ko ng bag at pinaghati-hati ko na rin yung mga chocolates na uh, pamimigay ko sa kanila at pinamigay ko na rin dito sa Bacolod.
Seryoso, wala pa yung tao. Kaya wala man yung check. Kaya wala pa check na ko bato.
So pasensya na mga Marahtess, ang nag-video po niyan ay natumba na kahiga, kaya pati ang video ay tumba na rin po. Kaya hindi na naayos yan, kayo na po ang bahalang umintindi sa video na yan. So ayan, kung nakikita niyo yung mama ko dyan mga Marahtess, ayan o, kumain ng chocolate dahil yung mga chocolate na dala ko galing sa Manila ay tinitikman niya kung masarap ba. Actually, pinaghati-hati ko na yan sa bag ng aking uh, ate, ng aking isang sister at ng isa pa ko pang sister at pati sa aking mama ay meron ng mga chocolates na nakalagay doon para naman ay hindi na sila mag-aagawan kapag uh, andoon na sila sa kanilang mga bahay-bahay. Kaya pinagbigyan, kaya nilagyan ko na ng mga chocolate yung mga bag nila. So ayan ang chocolate, eh, chocolate. So ito na nga Marahtess, tinikman ko. Ako, ako una ang nagbukas sa chocolate na ibibigay ko sana yung isang pack na yan para kay Papa, pero binuksan ko dahil nga gusto kong tikman. Ha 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 ha, pasensya na po Father dahil ako ang unang nagbukas. And then, and then nagbili din ako ng maraming big rolls na box dahil uh, binigyan ko rin sila dito, mga kaibigan ko dito sa Bacolod. At saka uh, binigyan ko na sila mama, kay Papa, at saka sa mga kapatid ko. So ayan mga Marahtess, tikman natin.
Pasensya na po talaga kayo mga Marahtess ha kung bakit gan nagkaganyan ang video dahil hindi ko naman siya pwedeng itayo dahil baka mamaya kapag i-crop ko na yan ay mapuputol. Kaya habang, habang ganyan yan, pagpasensyahan nyo na. <laughs>
Tanungin ko si Mama, sino maganda sa aming dalawa? Kasi anak, si Mama eh, pareho kami anak eh. Sino maganda sa aming dalawa? Ang dilim mo dyan, ano? Ano ganda, bintana ma, bali na bintana ma, anak ma, kurtina.
Ako, hinahabol ako ng mga sundalo doon. Mga pulis na matikbalang mukha.
May tikbalang. Hindi makasagot si Mama guys kung sino mag...
Dito?
Oh, ana, ana, nasa liwanag kayo. Hindi makasagot si Mama guys kung sino maganda sa amin kasi...
Este, dudong man, nanawag.
Hmm? Si pareho, pareho daw kami maganda.
Hmm. Hindi.
Nanawag, may nanawag na. Na, mamasyal na tayo. Ito yung tulog guys, ito yung mamasyal.
Sa babaw.
Mamasyal muna tayo kasi anong oras pa pre? Nantok ako ah.
Sabi, ay ako man, naghahubo ko. Ano ko'y tutoy?
two thirty.
Na! <laughs> Mura si Inday, ga, ga TikTok ko ba na, oo, kumanta na siya sa ulo yung gahubo.
two thirty. two thirty, gagala na tayo. So nakatulog muna kami kasi pareho kami walang tulog. Sila, galing sa Dipolog, wala din tulog. Ako galing sa Manila, wala din tulog. Wala, wala din tulog. Kaya, kaya ngayon, na nakatulog kami. <laughs> Init pala pag ano. Yan, kasi ang init pag ano guys. Dito. Yan, may baon silang puso sa kaitlog. Sa Bisaya ba puso ba? Tapos nag, nagbili din kunti.
Walang examen din no, ang katalogin ko, ang examen.
Sa C R.
Yan, examen.
Tulo man yung isa. Ay.